Bawat palit ng taon, nagpapalit din ang mga bago. Mga hairstyle, bagong fashion, gadgets, negosyo. Kaya naman ang Rated Korina, nilipo lahat ng mga eksperto at inalam ang kanilang opinyon sa kung ano ang bagong-bago ngayong bagong taon. Heto na ang What's In, What's Out sa 2021. Out na ang mga nega.
Ganda ka, te.
Ano? In na in ang mga bongga. Kasabay ng pagpapalit ng taon ang pagbibihis ng mga bagong nauuso sa fashion, high-tech gadgets, hairstyle at negosyo.
Mustasa!
Dito sa atelier ng kilalang fashion designer na si Francis Libiran. All set na at nakahilera pa ang mga newest collections nila ng mga suits at gowns na in ngayong bagong taon. Ultimate Gray at Illuminating Yellow ang kulay na bibida ngayong 2021. Ayon yan sa maimpluwensyang Pantone Color Institute na nagsiset ng fashion trend sa buong mundo.
Bakit yellow? Kasi syempre, with the things that's happening in 2020, we need a positive color for 2021. And siguro the ultimate gray naman is to balance off everything. Lumalabas din dyan ang mga sorbet colors. Anything that's cool, malamig sa mata.
May big reveal din si Francis sa mga what's in and what's out na mga outfits ngayon. What is out in fashion right now?
What is out for 2021? Okay, mga neon colors are out. Yung talaga masakit, nakakasilaw, yung mga neon green.
Silaw.
So anything that's shocking in color, medyo out na muna siya.
Okay.
Next is yung mga jeans na mga sira-sira.
Naku, ano ba suot ko?
<laughs> Hindi na.
<laughs> Hindi sira-sira ang suot.
<laughs> Yung sobrang madaming butas, sobrang ano. Next is tie-dye.
Aha.
Ang tie-dye kasi nauso noong 2020. Hindi mo na talaga siya makikita for 2021.
Ano naman ang in?
Nauuso ngayon for 2021 for girls, padded. Balik sa 80s.
Ha?
Yes.
Ganon?
<laughs> Yung mga boyfriend jacket na it's oversized. Tapos syempre, ibabalanse din mo lang, Korina, yung isi-cinch mo sa waistline para magkaroon ng waistline ng kaonti.
Siyempre, nagpa-sample din ang designer of the stars ng mga bagong design na naka-line up sa kanilang 2021 collections. Sige nga, draw mo naman kami ng tatlo.
We'll start with the mint, cool mint color. So, ang ginawa ko dito, short dress, kasi uso rin ngayon yung super mini.
Hindi na in between ng knee and ano. So ito yung medyo talagang maikli. Ang ginawa namin is textured. So if you look at the details, it's all circles, it's all fringes, it's feathers. So gusto ko pag gumagalaw yung nagsusuot, medyo may konting movement. Sa lalaki naman, not your usual dark colors for the suit. Mint rin yung ginawa ko. So yung susunod naman na naiisip ko na uso for 2021 is, ang color niya is marigold. Ang ginawa ko naman dito, it's long sleeves. Ito yung medyo embellished, but yung baba niya is medyo layered. Paired with a traditional suit for guys naman in that shade of color, marigold. Sa third naman is the translucent color. So it's more of like a peach na medyo may shimmery color. But yung cut na ginawa ko dito is medyo may maraming peekaboo. Not necessarily in the middle, but dito sa sides.
Sa lalaki naman, kailangan talaga katerno ng kadate.
Talaga nag-iisip kami ng mga bagong colors for men na it's a feminine color, but still they look masculine.
Pero may mahigpit na bilin si Francis sa lahat ng mga fashionistas wannabe.
Always wear your clothes with confidence. Try to experiment. You know what looks good on you and what makes you feel good.
Kung light at bubbly colors ang in sa fashion world, attention naman sa mga techie. Ha? Mapapawaw kayo sa mga must-have gadgets na mauuso this year. Para sa veteranong tech editor na si Art Samaniego, out na ang ilang mga gadgets na boring.
Ang mga out ngayong 2021 ay DVD, of course mga standalone music device gaya ng iPod, Touch, iPad, standalone cameras, landline, dahil wala nang gumagamit nito.
Ang in, mga gadgets na may multiple functions na pasok sa new normal lifestyles. Nagbigay pa ng top 5 promising gadgets si Art na sigurado daw bebenta sa mga die-hard tech-savvy. Cellphone pa rin ang nangunguna sa must-have gadget ngayong taon, lalo na yung mga foldable. Pasok din ang mga wireless earpods na may iba't ibang feature.
Ito yung device na merong isa sa mga merong noise canceling, noise cancellation. Ikakabit mo siya Bluetooth sa device mo. Ang tawag dito ay Timekettle M2. So automatic to, tinatranslate niya yung mga sinasabi. Nagsusupport to ng 94 languages. Pati Pilipino meron.
Mauuso pa rin daw ang mga smartwatch na bukod sa astig sa pangporma, monitoring device pa ito for our health. Top of the list ang smart mask dahil tuloy pa rin ang new normal. May built-in motor ito para mapanatiling malinis ang hangin na ating nalalanghap. O di ba, bongga?
Sa mga gamers at mga concert fans, heto naman ang bagay sa inyo, ang gadget na may AR o augmented reality. Isang suot mo lang, parang dadalhin ka nito sa mundo ng favorite mong movies o games. Pero sa lahat ng mga nagagandahan at nakamamanghang mga gadgets na yan, may paalala si Art.
Dapat pag bibili tayo ng device, isipin natin kung ano ang paggagamitan natin. Kung ang paggagamitan mo lang sa telepono mo ay tawag lang at text at Facebook para sa iyong mga mahal sa buhay, hindi mo kailangang bumili ng napakamahal na telepono.
From fashion to gadgets, what's in and what's out pagdating sa buhok? Importante yan. Paano ba ang gupit at ayos for 2021? Toni and Guy, yan ang gumugupit sa buhok ko. O, di ba? Kaya alamin natin mula sa genius na si Cherry Reyes. Hi, Cherry!
Hi, Korina!
Hi! And here we are in Toni and Guy Training Center.
Hello!
And mag-uusap muna kami ng masinsinan. Ano ba ang balak niyang gawin sa mga buhok ng mga babae ngayong 2021? So pati ba ang ayos ng buhok, ang gupit, kulay, ay apektado pa rin ng worldwide lockdown?
Ay nako, Korina, pati yung gupit ngayon at kulay apektado na apektado. Kasi ngayon with the Zoom meetings at FaceTime ngayon, ang nakikita mo lang from the neck up. Pero usually, yung buhok mo sa harap lang ang maganda, yung likod wala na silang pakialam.
What are the other things na parang in principle yung talagang in sa 2021?
Campaign ngayon ng Toni and Guy, borders on practicality, suitability, at diversity ng haircut ngayon. So, kailangan practical siya, pero kailangan bagay.
So ano ang out?
Ngayon, yung mga complicated hairstyle siguro, yung tinatawag namin na disconnection. Yung mga haircuts ang daming disconnected, disconnected, very wispy, gano'n. Hindi na masyado ngayon.
So syempre, depende yan sa kliyente kung gusto nilang mahaba, medium length, or short.
Yes.
Right? And merong uso for each kind.
Of course, yes.
Okay, ay, exciting ito.
Yes.
Huwag na tayo magdaldalan. Tingnan na lang natin kung ano ang magic na gagawin ni Cherry Reyes of Toni and Guy. Ready, get set, go! Para sa mga may long hair, may tip si Cherry.
As much as possible, ang rebonding kasi at color, hindi sila compatible. Talaga nakakasira ng buhok siya.
Advice ni Cherry, hindi kailangang maging boring at dull ang long hair. Dapat in pa rin ang cut and style.
Oh, Korina, ito na yung long version. Ito na si Angel.
Bouncy and stylist cut naman ang naiisip ni Cherry na magiging in sa mga medium length na buhok.
Itong medium haircut na to is very, very practical, especially for 2021. Yung kulot-kulot, maski magulo siya, mukhang maayos, maski mukhang magulo. Tapos may bounce siya, and then mas nakakabata siya.
Para naman sa mga gustong maging fierce and for the working girls na bet ang wash and wear na hair, heto naman ang version for you.
So ito na yung ating 2021 collection ng Toni and Guy. Ito na yung short hair version natin.
So kung talagang gusto mo maging relevant ka pa rin at uso in 2021, ano ang payo?
It's very important na mag-invest tayo sa magandang styling products na mauuwi natin sa bahay para magpakita tayo ng iba-ibang klaseng hairstyle na maayos natin yung buhok natin sa bahay.
Or tawagan ka nila.
Oh, tawagan nila ako.
<laughs> Nag-home service ka?
Baka hindi na. <laughs> Baka hindi na. Pero pumunta pa rin kayo sa salon.
Kung nakapili na kayo ng new hairstyle, heto naman ang mga listahan ng mga in and out na business ngayong 2021. Fearless forecast ang entrepreneur guru na si Carl Balita, ang pag-level up ng mga pumatok na negosyo noong 2020, ang magbo-boom ngayon.
Magiging in ngayon yung shift ng mga plantitos and plantitas na ang itatanim nila hindi na yung bumubulaklak or hindi na yung magagandang dahon. Ang itatanim na nila ngayon yung mga makakain.
Pero may babala naman siya sa ibang mga negosyo na medyo tatagilid ang kita ngayong first quarter ng taon.
Believe it or not, magiging out ang expensive deliveries because I think and I feel na ang restaurants will already invest on motorcycles and instead of paying waiters, they'll be paying ngayon mga riders. Out na rin ang masyadong travels, inbound and outbound. Ang luxury will be out. People won't buy and invest on branded bags and accessories.
Panahon na raw para pag-isipan ang mga negosyo na magiging in demand, lalo na tuloy pa rin ang krisis sa ekonomiya. Aalagwa daw ang negosyo sa franchising, on-call services, bicycle and motorcycle part shop.
Pantay ngayon ang oportunidad ng malalaking negosyo sa maliliit na negosyo kung saan naglalaban sila sa parehong social media or digital platform.
May motivational advice din si Carl sa mga nagbabalak magnegosyo ngayong 2021.
The best time to do business is now. Learn as much as you can and prepare for the future, which is not the new normal, but can be a better normal.
Ngayong bagong taon, marami man ang mga mauuso at bago. Lagi nating tandaan ang pinaka-in sa lahat ay ang maging positibo sa buhay para makamit ang inaasam na tagumpay. May pandemya man o wala.